Okay, pwede na kayo mag-start sa pagsagot sa exam paper nyo.
Ang hirap naman ng tanong. Sitmate,
Ano ba, Twinkle? Bawal mag-ingay, sabi ni teacher.
Ano yung sagot mo sa number 1?
Bakit mo ba ako tinatanong, Twinkle, kung ano yung sagot ko sa number 1? Eh, bawal na bawal sabihin. Wala kang sagot, no?
May sagot na ako, pero gusto ko malaman kung ano yung sagot mo.
Twinkle, bakit ka nag-ingay dyan?
Wala po, teacher!
Huwag mag-ingay, Twinkle. Kakasabi ko lang.
Yes po, teacher! Ano yung sagot mo sa number 1?
Ano ka ba, Twinkle? Huwag mo na akong tanungin kasi hindi ko sasabihin yung sagot.
Hindi mo sasabihin?
Oo, kasi bawal magkopyahan, sabi ni teacher. Hindi ko sasabihin sa'yo kung ano yung sagot ko sa number 1.
Sure ka ba na hindi mo sasabihin?
Twinkle, ang sagot sa number 1 ay A.
A?
Oo, Twinkle, A.
Tama naman ako. A naman talaga yung sinagot ko sa number 1.
Bakit ka pa nagtanong sa akin?
Siyempre, naniniguro lang ako. Gusto ko malaman kung ano yung sagot mo. Sa number 2,
Ano ka ba, Twinkle? Puro katanong. Hindi ka ba nag-review?
Nag-review ako.
Yun naman pala.
Pero, Nalimutan ko kasi kung ano ang sagot nito eh.
Pero ano? Kung hindi mo alam, hindi ko din alam yung sagot.
Hindi mo alam?
Oo, Twinkle, hindi ko alam yung sagot kaya wag mo akong tanungin.
Sure ka ba na hindi mo alam? Meron pa oh.
B ang sagot sa number 2.
B?
Oo, B ang sagot.
B. Sa number 3.
Hindi ako makapag-concentrate, Twinkle. Tapos tanong ng tanong ka pa, halatang hindi ka nag-review.
Kampante kasi ako kasi top 1 ka dito sa room. Eh, alam ko nagre-review ka.
Eh, paano kapag hindi ko alam yung sagot?
Alam ko na ikaw na seatmate ko, nag-review ka. Alam ko na alam mo lahat ang sagot.
Huwag mo ako kulitin, Twinkle.
Sige na. Anong sagot?
Tigilan mo ako, Twinkle. Magsagot ka ng sayo.
Ang hirap kasi ng tanong.
Hindi ko na problema yon, Twinkle, kung nahihirapan ka sa tanong at hindi ka makasagot.
Ano yung sagot sa number 3?
C ang sagot sa number 3.
C? C pala ang sagot.
Nangongopya ka na naman ba, Twinkle?
Ano yung sagot mo sa number 4?
Hindi ko alam kung ano yung sagot kaya wag mo akong tanungin.
Hindi mo talaga alam? Alam ko, meron kang sagot sa number 4.
Kung may sagot man ako or wala, wala ka nang pakialam doon kaya wag mo na akong kulitin.
Sayang to. One week mo tong budget.
Ang sagot sa number 4 ay A.
A? Malapit ko nang matapos.
Hay, sa wakas, tapos na ako.
Sa number 5, ano yung sagot mo sa number 5?
C ang sagot sa number 5. Kopyahin mo na lahat to.
C?
Oo, bilisan mo, Twinkle.
C. Baka 100 na ako nito, Lord.
Okay, children, pass your test paper now.
Yes po, teacher!